Magandang araw mga kapugo. Ganito din ba ang kotse nyo? Vios Gen 3 na nababasa ang sahig sa passenger. Nanunulay yon dito sa likod. Hindi ko kayo tuturuan pero gagawin ko dahil hindi man ako professional. Yan o, basa hanggang dito sa lalagyan ng reserba. Pag malakas ang ulan, nababasa. Madali naman tanggalin yan. Puputulin nyo lang yung plastic fastener. Yan. Madali lang putulin yan. Makikita mo na yung loob. Tapos yan, hahanapin ko ngayon ang butas kung saan dumadaan yung tubig. Yan. Ililigtes gamit ang tubig. Binubuhusan ko yung daanan ng tubig at saka yung ilaw para malaman ko kung saan dumadaan yung tubig pag naulan. Madami na atang nagkakaganito yung nangyari. Iba't iba nga ang kotse kaya hindi pare-pareho talaga yung pinagdadaanan ng mga tubig. Ito Toyota Vios Gen 3 kaya maraming may Vios kaya siguro medyo pare-pareho na din. Yan, dun dumadaan sa ibabaw ng ilaw. May butas pala yun doon. Pero tingin ko may bangga ito kaya doon dumadaan. Tsaka dito sa may labasan ata ito ng hangin eh. Yan, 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 yan. May ano, may daan ng tubig. Yan, dyan. Pag inabuksan nyo, makikita nyo yan. Yan yung pag nagsasarado ng pinto. Diyan yan yung nagbubukas. Kaya bawat butas siguro dinadaanan ng tubig. Yun ang pinakamadaming daanan ng tubig sa ibabaw ng ilaw. Mukhang may bangga o pingkot. Dahil second hand ko ito nabili noon. Hindi ko alam. Yan, dyan. May butas dyan. Madali lang kalasin, oh. Tatlong nuts lang yan. Matatanggal muna. Tapos yung insulator niya medyo maluwag na. Kaya siguro naglilik talaga yung tubig din doon. Hindi ko na tinanggal mismo yung ilaw dahil mahigpit yung pagkakalagay. Yan, madumi. Pag nabuksan nyo sa inyo, makikita nyo madumi din. Ito yung gagamitin ko, silicone pambintana. Dahil effective ito sa bintana, hindi naglilik. Dito ko gagamitin. Tatry ko dahil ito ang available. Nilagyan ko yung malaking butas. Medyo pangit ang paglalagay pero natakpan naman siguro. Lahat ng pwedeng daanan nilagyan ko na. Para sa susunod, hindi na ako maglalagay pa isa-isa kung sakaling meron man.
Madali lang din ibalik pero kailangan may itama mo yung ilaw sa gilid dahil meron siyang pinagtatamaan. Ito ay sa Vios Gen 3 lang. Ewan ko sa iba. Yung ilaw nito ay may sa gilid may pinagsusuksukan pa bago mag-shoot sa butas yung tatlong bolt. Yan, ikabit ko na. Tinama ko yung insulator. Tapos lalagyan ko ng silicone uli yung butas para pag nilagyan mo ng nuts, eh maglalak. Sasarado yung dadaanan ng tubig kung sakaling may dumadaan pang tubig. Effective naman sa bintana yan, kaya yung ginamit ko kaysa bibili pa ako, hindi sa susunod kung sakaling mag-leak ulit. Kung hindi ka naman ready sa paggagawa, edi kung anong available na pantakip ng butas. Pwedeng Vulcaseal siguro, pwede. Masaraduhan lang yung butas. Madali lang ikabit, madaling ibalik. Kaya pwede pwede talaga mag-DIY. Higpitan para hindi mahulog. Kasi pag maluag, yung insulator lumuluag. Pag malakas ang ulan, dun dadaan ng tubig, papasok din agad. Yan, ito medyo mahigpit na. Huwag mo lang so sobrang higpitan, baka malustred. Mas malaking gastos. Ililigtas ko ulit kung may dadaanan pa yung tubig. Kung saan nabasa, dun ulit babasain. Ito nga, testing time. Bubuhusan ko yung tubig yung dati binuhusan ko sa may ilaw at saka sa may gilid yan. Para malaman ko kung nabasa ulit. Yan. Medyo madumi lang pero mukhang effective naman. Nasaraduhan lahat ng butas. Wala nang pumasok kahit dito sa may insulator, wala.
Dapat may handa kang plastic fastener para isang gawaan na lang. Ayan o, mura lang to sa Shopee. Linis na din para isang trabaho na lang. Kung nagustuhan nyo yung video, panoorin nyo, pwede nyo gayahin. Kung hindi naman, eh, mas marami pang video mas magagaling. Unang-una, hindi man ako talaga eksperto sa ganito. Sinubukan ko lang para iwas gastos. Maghihintay na lang ulit ako ng medyo malakas na ulan para masubukan yung ginawa ko. Sana makatulong. Maraming maraming salamat.